Gusto mo ba na siya ay tatawag at magpaparamdam sa'yo ngayon mismo? Lalong-lalo na na matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa dahil sa mga hindi pagkakaunawaan ninyo sa isa't isa. At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya tumatawag, text o chat sa'yo. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at paniguradong siya ay tatawag at magpaparamdam sa iyo ngayon mismo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, umupo ka lang saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. At pagkaisipin mo ang target, isipin mo siya ng maigi at pagkatapos ay sambitin mo lamang ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay tatawag at magpaparamdam sa akin ngayon mismo. Sambitin mo lamang ito ng pitong beses. At pwede mo pa dagdagan ang hiling o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At dapat gawin mo ito na ikaw lamang mag-isa at dapat wala pong nakakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong ginagawa. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Gawin ito hanggang kailan mo gusto at depende na po sa inyo kung hanggang kailan nyo ihinto ang ritual na ito. Basta sambitin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido at ang hiling. At pwede mo rin gawin itong ritual kung kayong dalawa ay nagkakamalabuan na at nanalamig na sa'yo ang partner mo, ay mas mainam na gawin mo rin ang ritual na ito. Ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin kahit ikaw ay nasa trabaho o nasa bahay lang o kahit saan ka man. Basta pwede mong gawin ito na dapat ikaw lamang ang nakakaalam at wala pong nakakakita sa inyo na gumagawa ka ng ritual. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood at hanggang sa sunod ko pong video. May God bless.